Tama nga si Franco. Hindi pa siya maaaring gumalaw. Sariwa pa ang sugat sa kanyang parteng tiyan. Pero may parte sa puso niya na nalulungkot siya dahil hindi niya pa maaaring makita ang kanyang anak dahil dinig niyang nagpapagaling ang kanyang anak sa ward. Gusto niyang makita kung anong itsura nito. Gustong gusto niya nang mayakap ito. Pero mahal, may madaling paraan para makita mo ang anak natin. Nakangiti na wika pa ni Franco. Kaya napatingin ulit siya sa binata. Talaga? Paano? Sunod-sunod niyang tanong. Inilabas ng binata ang cellphone nito at pagkatapos ay may hinanap ito doon at pagkatapos ay ibinigay nito sa kanya ang cellphone. Napaluha si Cindy sa saya nang makita niya ang anak nila na nakahiga sa isang maliit na higaan at nababalutan ito ng pink na tela. Ganun na lang ang saya na animoy hinaplos ang kanyang puso nang masilayan niya ang maliit nitong muka at napaka-cute nito. Matangos ang ilong nito at singkit na mga mata. Kahit hindi niya sabihin, kuhang-kuha ng anak nila ang mukha ni Franco. Doon niya lang naramdaman ang saya at galak dahil isa na siyang ganap na ina. Ganun na lang ang saya niya na kahit hindi niya ito masilayan sa personal. At least nakita niya ito sa litrato man lang. Ilang araw lang ay makikita at mahahawakan niya rin ito at hindi siya makapaghintay na mangyari ang bagay na yon. Baby Gabriela? Yan ang sambit niya nang makita niya ang name tag ng Baby Gabriela sa higaan nito. Tiningnan niya si Franco at bahagya itong napakamot sa ulo. Sorry mahal, wala kasi ako maisip na magandang pangalan para sa baby natin. Kaya't yan na muna ang pansamantalang pinalagay ko sa name tag niya. Gusto ko sanang sabay natin pangalanan ng baby natin. Wika nito at bahagya pa nitong hinaplos ang mukha ng anak nila. Kahit sa litrato lang at sa cellphone nito. Mahal, ang ganda niya. Hindi ko mapigilang sabihin yon. Napaluha siya sa saya. Gabriela, napakagandang pangalan, Franco. Hindi na natin kailangan palitan pa. Napangiti niyang sambit at tinignan niya si Franco. She's Gabriela Sebastian. Wika pa niya at napapikit siya nang maramdaman niya ang mainit na labi ng binata na dumapo sa kanyang noo para bigyan siya ng halik. I love you so much, Cindy. Saad nito bago siya niyakap ng mahigpit. I love you too, Franco. Napakasaya ni Cindy ng sandaling yon dahil alam niyang ito na ang simula ng masayang buhay nilang mag-ina, kapiling ng pinakamamahal niyang si Franco.
Tatlong buwan na ang nakalipas at balik sa dati ang lahat. Nakabalik na kami ni Franco sa mansyon kasama ang anghel sa buhay namin, na si Baby Gabriela. Laki din ang pasasalamat nila dahil nakalabas na ng ospital ang papa ni Franco. Isang himala ang nangyari kay Don Arturo. Ayon sa doktor nito, ay naging malakas ang Don at lumaban ito sa sakit nito. Alam nilang hindi pa ganoon kagaling ang Don, pero masaya na sila dahil makakasama pa nila ito ng matagal. Lalo pa't excited na itong maalagaan ang unang apo nito. Senyorita Cindy, saan ko po ito dadalhin? Saad ni Marga habang hawak-hawak nito ang adobo na ulam. Doon mo na lang sa may terrace. Wika niya at tumango naman ito at naglakad na ito papuntang terrace. Napag-isipan kasi nilang dalawa ng binata na i-celebrate ang third month ni Baby Gabriela. Kaya't naghanda at nagluto ng ilang putahe ang mga kasambahay. Gusto niya sanang espesyal kahit hindi gaano karangya iyon. Naglakad sila papuntang terrace at doon niya nakita ang lamesa na puno ng mga ilang lutong pagkain, dessert at prutas. At dalawang upuan ang naroon. Kahit ganun, hindi naman medyo mainit ang nakuha niyang pwesto dahil hindi naman iyon nasisinagan ng araw. Tapos ang sarap pa ng simoy ng hangin. Tapos na naming ma-arrange ang tanghalian niyo, senyorita. May ipadadagdag pa po ba kayo? Si Manang Irene. Tinignan niya naman ang arrangement na nasa lamesa. Wala na po, Manang. Saad niya rito. Pwede na po kayong kumain ng tanghalian niyo. Inaantay ko pa si Franco. Pauwi na rin yun. Wika pa ni Cindy. Pumunta si Franco sa bayan para bumili ng cake. Sinabihan niya ito na wag nang bumili. Pero nagpumilit ang binata, kaya hinayaan niya na lamang ito. Sigurado po kayo, si Baby Gabriela. Nag-aalala nitong sambit. Hinawakan ni Cindy ang balikat ni Manang at marahan siyang ngumiti. Pinatingnan ko muna siya kay Ate Carol. Tukoy niya sa bagong kasambahay sa mansyon. Mauna na po kayong kumain. Tiyak na may tinabi din akong dessert niyo doon sa ref. Kainin niyo na lang po iyon, Manang. Sige iha, maiwan na muna kita. Tumango na lamang siya kay Manang Irene at naglakad na ito para iwan siya. Mag-isa na lamang siya na naroon sa terrace. Bahagya niyang inayos yung pagkaka-arrange ng mga pagkain at pati na rin yung mga kutsara at plato. Ilang sandali pa ay may narinig siyang yabag ng mga paa palapit sa kinaroroonan niya. Hindi na siya nagkaroon ng oras na tignan kung sino yon dahil inaayos niya ang mga pagkain.
Nandito ka na pala, mahal. Tamang-tama, sabay na tayong kumain at... Hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko nang makita ko si Clarissa sa harapan ko. Yung matamis kong ngiti ay biglang naglaho nang makita ko siya. Nakasuot siya ng isang fitted jeans na itim at tinernohan niya ng puting v-neck na silk na tela. Hinayaan niyang nakalugay ang mahaba at maganda niyang buhok. Simpleng make-up lang nilagay niya sa kanyang mukha. Pero kahit ganun, hindi maalis sa aking tingin na medyo umiba at umaliwalas ang mukha nito. Dati maitim na aura ang pinapakita nito sa tuwing nakikita siya nito. Pero ngayon ay iba na dahil napakagaan ng aura nito. Si Cindy? She said. Dahan-dahan siyang lumapit sa kinaroroonan ko at nabalot ng takot at pangamba sa aking puso dahil naalala ko ang ginawa niya sa akin noon. Kahit ganun, nagkatrauma na ako sa mga nangyari. Kinagat ko na lamang ang ibabang labi ko at hinanda ko na ang aking sarili. Huminto siya sa harapan ko at nagkatitigan kaming dalawa ni Clarissa. Clarissa, yan na lang ang nasambit ko dahil hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ah, anong ginagawa mo rito? Ngumiti siya ng kay tamis sa akin na kinagulat ko. Sandali, si Clarissa ba tong kaharap ko? Nalilito niyang saad sa kanyang sarili. Nandito ko para humingi ng kapatawaran sa iyo, Cindy. Dahilan para mapakurap ako sa pagtataka at pagkagulat. Hindi ko inaasahan na hihingi siya ng tawad sa akin. Nanatili lamang akong nakatitig sa kanya. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Pasensya na sa lahat ng sakit at mga nagawa ko sa'yo noon. Alam kong hindi mabuti at maganda ang pakikitungo ko sa'yo noon dahil parati kitang inaaway at pinagsasalitaan ng masasakit na salita. Nagawa ko lang lahat ng yun dahil sa pagmamahal ko kay Franco. Ayoko lang na mawala at maagaw siya sa akin, kaya nakagawa ko ng mga bagay na hindi dapat sa'yo, Cindy. Sobrang nadala lang ako ng galit at puot sa aking puso dahil nalaman kong buntis ka noon. So, sobrang galit na galit ako noon sa sarili ko dahil bakit hindi nilang ako? Ako ang nauna, pero ikaw ang pinili at minahal niya. Naging makasarili ako at inggit, kaya nagawa ko ang bagay na yon. Sana mapatawad mo ako, Cindy. Alam kong napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Tuloy-tuloy na saad niya. Kahit ganun, nabunutan na ng tinik ang aking puso sa sinabi ni Clarissa. Hindi ko sinasadya na matulak kita noon. Nang makita kitang nawala ng malay, doon ko lang na-realize na hindi ko dapat ginawa yun sa'yo. Doon ko na-realize na napakasama ko pala, na kaya kong ipahamak ang ibang tao dahil sa kasakiman at pagmamahal ko sa isang tao na kahit kailan, kaibigan lamang ang turing sa akin. Sorry kung ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na pumunta rito at kausapin ka. Sobra kasi ako nahihiya sa lahat ng mga ginawa ko sa'yo at pati na rin kay Franco. She paused a bit.
Akala ko lahat ng gusto ko'y makukuha ko, pero doon ko lang na-realize na hindi pala madadala ng pera at pagmamakaawa para mahalin ka pabalik ng taong gusto mo. Hinawakan niya ang kamay ko at marahan niyang pinisil iyon. Masaya ako dahil nakahanap si Franco ng isang babaeng mapagmahal, mabait na babaeng katulad mo, Cindy. At salamat din dahil sa kabila ng lahat ng mga masasamang nagawa ko sa'yo, ay hindi mo ko hinayaan na makulong. Can you forgive me, Cindy? Pwede ba tayong magsimula bilang magkaibigan? Nakita ni Cindy na bahagya nang namuo ang luha sa mga mata ni Clarissa. Sino ba naman ako para magtanim ng galit sa taong nakikita kong nagbabago na? Hinawakan ko ang kamay ni Clarissa at sinuklian ko siya ng matamis na ngiti. Oo naman, matagal na kitang napatawad, Clarissa. Kahit kailan hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo dahil naiintindihan naman kita kung bakit nagawa mo ang mga bagay na yon. At nagulat ako nang tumulo na ang luha sa kanyang mga mata. At pagkatapos ay binigyan niya ako ng isang mahigpit na yakap. Napakahigpit ng yakap niya sa akin at nag-aalangan ako na haplusin ang kanyang likod. Thank you, Cindy. That's all I want to hear. Ihingi mo na lang ako ng tawad kay Franco, okay? Wika nito at siya na ang unang kumalas ng pagkakayakap namin. Pinunasan niya ang luha sa kanyang mga mata at inayos niya ang kanyang sarili. Oo, pauwi na si Franco ngayon. Pwede ka naman na sumabay sa amin kumain ngayon. Pag-aalok ko pero mabilis naman siyang umiling. Salamat pero huwag na, Cindy. Wika niya. Bakit naman? Nagtataka kong sambit. Tiyak kong nahihi- tiyak kong nahihiya siyang humarap kay Franco dahil sa mga nangyari. Ihingi mo na lang sana ako ng tawad sa kanya. I'm going to States to start over. Mas maganda yun para mahanap ko ang sarili ko. Baka nandoon lang ang Prince Charming ko, hindi ba? Wika nito at matamis siyang ngumiti sa akin. Doon ako nagulat sa sinabi niya. Aalis siya? Bakit? Dahil ba ito kay Franco at sa akin? Huwag mong isipin na ikaw at kayo ni Franco ang dahilan ng pag-alis ko. It's not that, Cindy. Matagal ko nang pinlano to at saka ako rin ang magmamanage ng business namin dun. Marahan niyang tinapik ang balikat ko. Masaya na ako na malaman na okay na si Franco dito at masaya na siya sa buhay niya ngayon. Ganoon naman 'di ba kapag mahal mo ang isang tao, kahit masakit kailangan mong palayain. At yun ang gagawin ko ngayon, ang palayain siya. Pero alam ko na masaya at kontento na si Franco ngayon dahil natupad na ang matagal niyang pangarap, ang magkaroon ng masayang pamilya. O paano, aalis na ako, Cindy, at baka malit pa ako. Hangad ko ang kaligayahan niyo ni Franco.
Nakangiti na saad ni Clarissa bago nagpaalam sa kanya. Isang matamis na ngiti ang binigay niya sa akin at pagkatapos ay naglakad na siya paalis. Cindy, I bought a cake. Hindi na natuloy ang sasabihin ni Franco nang makita niya si Clarissa. Yung mukha niyang masaya, napalitan niyo ng galit at pagtataka nang makita niya si Clarissa na kasama ko. Clarissa? Yan na lang ang lumabas sa kanyang bibig. Isang matamis na ngiti ang sumilay sa labi ni Clarissa at niyakap nito ng mahigpit si Franco. I'm sorry, Franco. Saad pa nito at pagkatapos ay nilampasan niya ng lakad si Franco at tuloy-tuloy na itong naglakad palabas ng mansyon. Sinundan ng tingin ng binata si Clarissa at pagkatapos ay nagmamadali siyang lumapit kay Cindy. Nilapag niya ang dala niyang cake sa table at hinawakan niya ang balikat ko, kaya napatitig ako sa napakagwapo niyang mukha. Mahal, okay ka lang ba? May ginawa ba siya sa'yo? May masakit ba sa'yo? Hindi ko maiwasan na mapangiti dahil sa inakto ni Franco. Bahagya niyang pinagmasdan ang katawan ko, kung may natamo ba akong sugat o ano sa katawan. Okay lang ako, Franco, huwag kang mag-alala. Hindi niya naman ako sinaktan, mahal. Aalis na siya ngayon papuntang States. Pumunta lang siya dito dahil gusto niyang humingi ng tawad sa ating dalawa. Wika ko, at doon na umiba ang mukha ng binata, na tila ba nagulat siya sa sinabi ko na aalis si Clarissa. Nakahinga naman ng maluwag si Franco. Masakit para sa kanya naging gano'n ang pagkakaibigan nila ni Clarissa. Alam niya na mabuting tao ang babae dahil sa tagal na nilang magkasama. Siguro'y tama si Cindy. Dala ng selos kaya nagawa nito ang bagay na hindi dapat. Napatawad na niya si Clarissa at hangad niya na makatagpo ito ng lalaking magmamahal dito ng totoo. Senyorita! Napatigil kami ni Franco nang marinig namin ang boses ni Carol. Ganun na lang kalawak ang ngiti ko dahil buhat-buhat niya si Baby Gabriela. Tamang-tama, Carol. Ako na ang bahala dyan kay Baby. Kinuha niya dito yung anak niya at marahan niyang binuhat iyon. Sa tuwing nakikita niya ang anak niya, nanggigigil siya dahil sa napaka-cute nito. Nakasuot ito ng pink na dress at pink din na medyas. Napakaputi at singkit ng anak niya. Pati na rin katulong sa mansyon ang gigigil din sa anak nila ni Franco. Hello there, princess. Si Franco at napangiti pa siya, lalo nang hinalikan niya sa noo ang anak nila. Nang lumabas ang anak nila, doon niya lang nakita kung gaano kamahal ni Franco si Baby Gabriela. Kung tutuusin, si Franco ang madalas na nag-aalaga sa anak nila at masasabi niyang napakaswerte niya dahil nagkaroon siya ng lalaking mapagmahal at napakabait. Nakangiti ring lumabas ng kwarto si Don Arturo. Lumapit ito sa kanila at kinuha nito si Baby Gabriela.
Hello my beautiful apo. Nakangiti nitong saad. Ngumiti naman si Baby Gabriela sa lolo nito na halatang malapit dito. Sige na Carol, pumunta ka na sa kusina at kumain ka na rin ng tanghalian dun. Wika ni Cindy kay Carol na nakatayo sa gilid at pinagmamasdan sila. Sige, salamat po senyorita. Yumuko pa ito at pagkatapos ay naglakad na ito paalis. Nang sila na lang ng binata at papa ni Franco ang naiwan, ay tinulungan sila nitong mag-ayos ng cake at sabay-sabay silang nagsalo ng tanghalian. Nabalot ng isang magandang salo-salo ang alaala ng araw na yun para sa espesyal na araw, para sa munting anghel na dumating sa buhay nila na si Gabriela. Ilang buwan pa ang lumipas, ay nahuli na rin ng batas ang ama ni Cindy at nakakulong na ito sa patong-patong na kaso. Nung una'y nagulat pa si Cindy nang malaman niyang tungkol sa kanyang ama. Pero naliwanagan siya nang pinaliwanag ni Franco sa kanya. Si Clarissa naman ay masaya na sa abroad at nakatagpo na rin ito ng lalaking mamahalin nito. At isang magarbong kasalan naman ang naganap sa Hacienda Sebastian sa pagitan ni Cindy at Franco. Labis ang kasiyahan ng mag-asawa dahil hanggang sa huli, sila pa rin ang pinagtagpo ng tadhana. Marami mang pagsubok ang dumaan sa kanila. Lahat ng yun ay nalagpasan nila dahil sa wagas nila ang pagmamahalan. Lalo na ngayon na may nagbibigay sa kanila ng dahilan para mas maging matatag ang samahan nilang mag-asawa. Dahil sa napaka-cute nilang anak na si Gabriela. At dito na po nagtatapos ang kwento ng pag-iibigan nina Franco at Cindy. Sana'y muli ninyo akong samahan sa mga series stories na nais kong ibahagi sa inyo. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.